Jeremy ay sumagot eh.
Ako lang may filter ah.
Tagalog ang puta. Pangit. Gago. Parang normal kami. Hindi tumatalab yung filter sa'yo. Parang bumata ka pa sa filter ah. Oh, di ba? Wala nagbago. Nagkabigote lang. Pero magkamukha pala tayo. <laughs> Hindi kaya siya ng tatay natin.
Tagal na ito, gag. Mag-usap na kayo. Puta.
Alam ko maayos, pre, tingnan namin magkamukha talaga tayo.
Sabi ko, mga tayo.
Gago, mas matanda ka. <laughs> Mas, mas lubot yung mukha mo.
Ayun na, gumagana pala eh. Ayaw.
Ay, ang galing ah. Mas matanda ka, pre. Ikaw pa nga, ikaw pala yung kuya ko.
<laughs>
Oh?
Kanilo.
Kinilo. Ako to, si Benji.
Ganda ba pag wala sahod, no?
Eh, si Pare Mister, pakita mo. Yung cellphone. Pare Mister! Ito ko tumarap ang puta. Mas maganda pa nga pag nagkaano eh. Oh. <laughs> Wala talaga, may mas matanda ka talaga. Wala. Mas matanda ka talaga, pre. Lintik yung kulot ng mukha mo, oh. <laughs> Oh, tinan mo, oh. Oh. Hmm. Tinan mo.
Mag-usap na kayo.
Ah, ah, ah.
<laughs> Gusto ka, Jake, mumukha tayong tanga eh. <laughs> Yeah.